Anong nangyari dito? Eh, paano to?
Sorry na po.
Ha?
Sorry na po.
Sorry lang.
Kaya pera mo ako ng motor mo ah.
Ha?
Pera mo ako ng motor mo.
Saan punta?
Hindi lang, may pupuntahan lang ako.
Marunong ka motor?
Oo.
Hindi ka marunong ha? Ingatan mo lang ha? Malayo?
Lapit lang po. Kaya ito na yung susi.
Susi. Saan ba yung susi? Ito. Ingatan mo yan ha?
Opo.
Huwag kang lumayo ng ano kasi baka mamaya maano ka.
Opo.
Mag-helmet ka! Mag-helmet ka. Oo. Marunong magmotor yan? Toy? Marunong magmotor yan? Marunong magmotor yan, hindi?
Hindi marunong
Uh, sige, ihiram daw siya eh. Ingatan mo yan ha? Ingatan mo yan. Tagal na, kanina pa yun ah. Ay, ito na pala. Ito na pala. Oh, ang tagal mo ah. Ha? Anong nangyari dito? Ha? Anong nangyari dyan?
Tricycle kasi.
Ha? Ano?
Bigla huminto yung tricycle.
Oh, tapos?
Bumangga ako sa may likod ng tricycle.
Pambihira naman to. Basag na basag oh. Wala. Sirang-sira na. Saan yung ano nito? Mga karugtong nito?
Durog-durog na po.
Wala. Mahal pa naman nito. Ay, sirang-sira oh. Basag. Ayan oh. Mahal pa naman ang headlight nito. Wala pa na ibili na original nito. Mayroong original nito, kaya mahal pa naman. Eh, paano to?
Sorry na po.
Ha?
Sorry na po.
Sorry lang. Ang bihira naman to. Sabi ko sa'yo, mag-iingat ka eh. Hindi mo kasi iningatan kasi sabi ko lang sa'yo kanina na mag-iingat ka eh. Paano yan? Ha? Paano yan?
Sorry po.
Hmm, tayo eh. Sorry lang, gano'n lang talaga. Anong gawin natin dito? Nasabi ko sa'yo, dapat mag-iingat ka eh. Eh, hayaan mo na. Anong sabi nung nabangga mong tricycle? Kilala mo ba yan?
Hindi.
Ha?
Nagagalit po eh. Ako daw po kasi yung bumangga eh.
Yun lang. Wala tayong magawa dyan. Ha? Basag na basag oh. Eh, hayaan mo na.